Welcome back mga kalan. Ngayon po ito, pag-usapan mo natin ang paggamit natin ng electrolytes sa ating mga sisiw. Pakita ko sa inyo kung paano natin gamitin yung electrolytes para maging malusog po yung ating mga sisiw at hindi po madaling dapuan ng sakit. Pakita ko sa inyo. Ayun, ito po yung kadalasang ginagamit natin. Ayan, hindi ko na lang babanggitin kung anong brand to. Basta may electrolyte, kahit anong brand po pwede nyo gamitin para painom po sa inyong mga sisiw. Ito po, kailangan po itong electrolytes para sa mga sisiw natin para hindi po sila madaling dapuan ng sakit. Kaya painom po tayo ng electrolyte para maging malusog ang ating mga sisiw. Magpapainom po tayo ngayon gamit itong electrolytes. Ayan, ito lang po yung lagyan natin para painuman ng mga sisiw natin. Ayan, ito yung electrolytes na gagamitin natin. Dito po natin hahaluin para matunaw po yung mga powder na to. Tapos tunawin natin, tsaka natunaw na, tsaka natin painom sa mga sisiw natin. Ayan. Ayan po yung mga sisiw natin. Ayan. Yung electrolytes po is karaniwang ginagamit po sa nagkukondisyon. Pagkatapos po ng training, papainumin po ng electrolytes para bumalik po yung sigla nila at saka matanggal po yung mga pagod sa kanilang katawan. Ito rin ginagamit sa pag-breeding. Ito yung pinapainom sa mga inain pag nagbe-breed kayo. Maganda po siyang pang-relax sa mga inaay natin ginagamit sa pag-breed, kaya magandang gumamit ng electrolytes. At yun po yung ginagamit natin para maging malusog po yung ating mga sisiw. Uh, nagpapainom tayo ng electrolytes para hindi po madaling lapuan ng sakit yung mga sisiw natin at saka maging healthy po yung pagbe-breed natin. Itong electrolytes po is madalas ang ginagamit dito sa pagkukondisyon, sa uh, pagbe-breed, tsaka sa mga sisiw kasi ito po yung nagbo-boost ng immune system. Tsaka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video yung ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo ang pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!